HAPPY BIRTHDAY TO YOU HAPPY BIRTHDAY Ganda HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY ALCE <laughs> How old are you nak? <laughs> 32 <laughs> uh, <laughs> Ano yeah. blow na blow Ano wish kamu na 23 <laughs>

Ayan anak, hiwa. Kiwa. Si Alcha pa. Ah. Uh. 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 Ah. Platito, pa. Okay. Uh, ah. Ah. Ba't okay. pa? Kabuwas, pa. Okay, ah. Ah. Red Ribbon. Baka men. Paso buwas pa. Kaya pa yan. Regalo ni Papa cake. Nagpapa-cake okay. si Papa. Ah, wala. Kala ko wala. Okay, ako ko yung ko. Ano mo to? Okay, hindi okay. na. Mm. na yung lunges. Profit. na. Mayroon kaming banene. Ah.

我害怕再来，来这个。